Mga boss, may bagong project ako rito. Pinto, iba design. Ito yung binigay ng sketch eh, okay? Actually siguro ano plywood eh. Eh, pinapagaya sa metal. So kung nakita niyo yung mga V-cut niya, ayan, yung mga pahalang. Ayan, mga ano ito eh, mga sa plywood siguro ito eh. So, i-convert natin sa metal. Yung V-cut natin yan, okay? Actually, at meron na ako nakabend eh. Ito yung frame ng pinto. Hindi ko lang na-video yung bend kasi ako mismo nag-bend eh. Eh, walang kasama yung nagbe-bend sa benderan. So, eto, 1.2 or 1.1 pwede. So, pag inano mo to, nasa 1 5/8, English kasi ginagamit ko eh. Pasensya na. And then, ito yung ano niya. Ito yung hamba niya. Ayan, yan. Ayan yung hamba. Okay? Ayan. Yung isa, yung malaki. Ayan, yan siya. Ayan yung hamba. Okay? So, ngayon, ito yung pinaka-frame ng pinto, ng panel, mismong door. So, ikakasa ko ngayon to. So, frame ko. Tapos, lalagay ko yung pinaka-panel niya sa gitna. Yung mga design na to. Ito. Ito. Tsaka itong mga V-cut na to. So, ayan lang muna, mga boss.
Mga boss, ito na yung frame door. Frame ng pinto. Okay? So, nakakat na yan. Dalawa yan. Ayan. Ayan yung patayo. Okay. Then, ito yung ano, yung pahalang. Pinaka-header niya. Ay, guhit ko. Tatabasin lang naman ng diretso yan eh. Okay? So, ito, nasa 40 something. Sukatin ko lang. Malabo yung metro ko eh. Ayan. It's 42. Almost 43. 1 and 5/8. Okay. In inches. So, ayan yung thickness. Ayan. 1 and 5/8 more. Halos 1 and 13, 11 16. So, yun yung kapal ng ano, pinto. Then, ito nga, naka 45. Hindi kakatiin ko yan. Yan. Okay. So, mangyayari parang ganito na siya. Ayan, 1.2 or 1.1 pwede. Thickness ng ano, ng yero. So, ayan, papabrake ko muna yan. Kakatiin ko pa tong pahalang dalawa.
Mga boss, ayun oh. Naka 45 degrees na lahat yan. Okay? Ayan. Pagkakat naman, alam nyo na yun eh, di ba? Basta diretso nyo lang yung guhit. Kung pwede, huwag ipapatay yung guhit para hindi mamatay yung trabaho nyo. Hindi mo rin mag-full weld para lapat na lapat. So, ayan sila. Ito ang dalawang maiksi. Pahalang. Ito yung dalawang mahaba, eh, gaya sinabi ko. Ito yung patayo. Okay? So, frame ng ano yun eh. Ayan yung frame pinto. Ayan sila. Ayan na boss, oh. Nakakatumesa na. Nakatak. So, ipo-fold dyan pag ano, pag kumpleto na yung mga ibang accessories niya. Okay? <clears throat> So, ayan, kanto mesa. Ayan. Kailangan maganda cutting nyo para hindi mahirap mag full weld. Hanggat pwede, wala sablay. Ito medyo ano eh. Pero okay, at least okay pa rin. Dikit. So, walang malaking awang. Basta sundin nyo lang yung ano, dapat yung eskwala nyo, ano, accurate. Yung walang daya, kumbaga, di ba? So, ayan siya. Ayan, naka-frame na. Mga boss na yung basada ng bisagra, oh. Kasi may nagtatanong paano pinalubog yung bisagra. So, yun yung first step. Okay? Ito yung nakakat na ng konti. Yan, apat. So, ito yun eh, okay? Nakalapat ng ganyan bisagra dito. Ayan. Mabasyada, lulubog. Nalalagyan ng flat bar sa loob. So, bali ganyan yan. Okay? Ayan, ganyan siya. And then yung ito, yung clearance niya, siyempre kung kumputin nyo kung gaano yung gap niya sa hamba para makuha nyo yung eksaktong gap ng pinto doon sa hamba. Parehas ang gap magkabila. Yung pagbasyada rito, tingnan nyo sa ano ng bisagra. Okay? Sa clearance ng bisagra. Halimbawa ito. Ayan. Okay? Susugalan nyo yan para makuha nyo, hahatiin nyo yung gap niyan. Okay? Mga boss, ito na yung frame. Oh. Okay? Ito yung kabyak na ano, pinakita ko sa inyo. So, ito yung bisagra. Si may nagtatanong paano pinalubog yung bisagra. Okay? Ayan siya. So, bali ganyan na yan. Ayan yung ano, bisagrahan. Okay? Ayan.
Tapos ito yung para sa ano, sa deadbolt lock. Ito yung sa doorknob. Then ito yung screw eh, kasi parang pitcher type yung ano eh. So ito naman yung flat bar na to, plate, para dun sa notch, slots, sorry, night latch, yung latch ng lock. So dyan i-screw yung mga ano, yung sa latches ng ano. Okay. Ayan yung mga flat bar. Ito yung ano, yung gap na to. Ayun, napapansin nyo, ayun oh. Ito yung nakabaon nyo. So dito tatapal yung bisagra. Kaya ganyan siya, nakapaano, may naka-inset siya. Para yan sa gap ng bisagra. Ayan, ganyan din. Okay. Ito, ayan, pare-parehas. Ayan. Depende sa klase ng bisagra eh, pag ano eh. So, yung magiging tawag doon, yung clearance ng bisagra. Ito kayo babase para ibigay nyo rito. Gaano ilulubog nyo. Kung ano yung inset nyo sa kakapitan ng bisagra. So, eh, ganun lang mga boss. <clears throat> Mga boss, ito yung frame oh. Okay. So, ayan na yung panel frame ng pintuan. Ayan siya. Ayan. Mas pat na madalang yan sa joint. Okay. Then ito yung mga ipo-full weld natin. Ayan. Ayan. Ito sa loob. Ayan, ganyan siya. Okay. Eh, yung mga kantuhan. Kailangan hanggat maaari, ganyan ang dikit. Pagka nagkagap yun, mahirap welding eh. Full weld. Then ito yung ano. <clears throat> Excuse me, sinisipon ako eh. Ito yung ano. Ito yung pintuan niya. I mean, yung panel niya mismo. Okay. So, napansin nyo, ibang design yan eh. So, bali ganyan yan. Ayan siya. Ito yung harapan niyan eh. So, ayan yung harapan. Babalik ko lang. Oh, ayan, bali. So, ayan siya, mga boss.
May joint dito yan eh. Tapos yan, oh. Ayan, oh, parang naka-overlap both sides. Yan yung isa ito. Ito, naka-overlap sa loob. Then ito, nag-dive din ganun. So kaya walang papasok ng tubig. Okay. Ganyan siya, ayan. May mga V-cut. Hindi ko lang na-video mga boss. Masyadong nagmamadali may bendera eh. Medyo ano eh. Medyo pagka-stricto. Kaya hindi ko na video. Anyway, marami pa akong gagawin. Bibidyo ko rin yung iba niyan. Pasensya na. Ayan siya, ganyan siya mga boss. Ayan o. Okay. Ibang design to eh. Ayan. Ayan siya. Ayan po yung boss oh. Ito nyo may mga pinakapatigas. Mga boss, ito na yung ano, yung bagong design ng pinto. Okay. So, tapos ng fabricate. Mga ano lang, painting, primer coat. And then, konting body filler sa mga pinaghihinangan. Ayan, masilya natin yan. Okay. Tsaka itong side na yan, lahat ng ano. Actually, na ano ko ito sa previous video ko eh. May paluan ko na yan eh. So, yan yung ano niya. Ayan yung finished product na ano, I mean, rough finish. So, ngayon, kukuha pa yan. Masilyahan. Okay. Main door yan mga boss. Ang bagong design. Bagong project. Okay. Ayan, panel door steel. Ayan siya ngayon. So, wala na yung ano sa gitna. Yung dugtungan. Okay. Ayan na siya. Naka-epoxy primer yan mga boss.
Ayan siya. Mga boss, ito na yung ano. Ito na yung finished color. Kulay ng ano, pintuan. Ito yung bagong design ng pinto. So, i-deliver na maya maya ito. Okay. Light brown siya eh. Hindi ko alam kung anong shadow eh. Ayan. Bismillah eh. Ayan na mga boss. Mga boss, ayan yung pinto oh. Natokis na ako. Dilim.